Hello mga karakhounds and hello world. Yan, wala akong gawa ngayon. Bali bukas pa. So habang wala akong gawa, magkukwentuhan muna tayo. So, di ba kung natatandaan nyo po, napag-usapan natin tungkol sa quality ng chalcedony o chalcedony. Sa iba, gusto ng iba is yung ano lang, yung clear, yung walang halong ibang kulay. Pero sa Jaspers naman, o kaya yung sa mga may halong ibang kulay o inclusions, color inclusions, mineral inclusions, ang tuturuan ko kayo kung paano mag-extract ng magagandang patterns. Kasi ano yan eh, tag dito, importante din po yung pagiging artistic ng isang gem cutter sa pagpili ng mga patterns o magagandang designs ng stone. So mag-start tayo dito. Ang tawag po dito ay sim agate. Yan. Kung halimbawa po may umorder ng ganito, yan, yung ganyan, yung mas malapit. Tapos sasabihin niya, igawa mo ko niyan David ng oval. Yan. So nasa atin na yon ang pagde-decide kung anong part dyan ang kukunin natin. Kaya kailangan natin gumamit ng templates. O, halimbawa ito oval. Maliit na, malaki masyado, dapat yung maliit lang. Oval. Kasi may iba-ibang sizes po yan eh. Siyempre, titingnan muna natin kung ano ang bagay. O. Para makuha mo yung pagiging agate niya, siyempre kukunin mo to, yung waterline. Yan ang importante sa agate kasi. So, titingnan muna natin kung alin ang bagay sa kanya. Pwedeng yan. Pwedeng pa ganyan. Basta kuha yung waterline. Pwede rin pa ganito. Ay! Nalaglag pa nga. Yan. Ayan siya. Kailangan talagang binabasa. Kasi pag po kasi tuyo ito, hindi mo makikita yung pattern. Kaya kailangan talaga basa. Yan. Pwedeng ganyan. Kasi ito naman, yung side na to, konti na lang ang makukuha dito kasi balat na halos eh. So, yan o. Pwedeng ganyan.
Pwedeng ganun. Yan. Depende po sa inyo kung anong type nyo na part. Yan, oh. Pero kung ako papipiliin, ganyan. Di ba? Yan, same agate po yun. Ito naman ay ang tinatawag na Chert Jasper. Ayan, oh. O, halimbawa, David, igawa mo ako ng bilog niyan. Template naman na bilog gagamitin natin. Hanap tayo siyempre ng part na maganda. Ayan, oh. Yung sama-sama yung mga kulay niya. O, halimbawa ay dito. Ayan, iisa lang to eh. Pero mas maganda yung pattern nito kaysa doon sa isa. Pwedeng ganyan. Ayan, oh. Hindi kasi makita sa cellphone ko yung ganda ng bato. Nuknukan ng labo nung ano eh. Camera eh. Nagtry ako mag-live kanina. Yun nga lang, blur naman ang ano, video quality. Yan oh, kalahati dilaw, kalahati red. Ganun ang ano eh. Pagandahan po kasi ng pattern yan. O, tulad nito po, yung red jasper na may marcasite. Siyempre, kukunin natin yung may part na maraming pyrite. Yan. Kaya ganito, pwede na malaki. Depende sa size na gusto ng customer. Pwede rin naman. Pero mas maganda kung ang papipiliin natin ng part A yung customer natin. Pwede rin namang oval. Maganda rin siya pag oval. Ito naman tayo sa serpentine. Ito yung serpentine na maganda eh. Galing po ito ng Zambales. Pwedeng ganyan, ganyan kalaki. Kasi mas maganda siya kung paganto. Yan o. Parang ito yung lupa, tas mga puno naman yan, na may mga sanga. Diba? Yan o. Pwede na rin naman pahiga, pa ganyan. Ayan o. Dito yung butas. Pwede naman dito butas, pwedeng dyan, pwedeng dito. Depende po sa kausap nyo. Ayan o. Ang tawag po dito ay layouting. Ayan. Mukha siyang mga puno oh. Ganda ng ano, pattern.
Yan o, ito pa, yung sambal, yung ano, yung galing ng Baler Aurora na serpentine. Oh. Yung mga pattern niya. Kasi depende po talaga yan sa ano eh, kausap niyong customer eh. Pero karamihan po na nagpapagawa sa akin, pattern po talaga habol. Yung mga magagandang patterns ng bato. Yan o, mas bagay siya ganyan. Ayan o. Diba? Ito naman, brecciated red jasper. Pwede rin mga maliit. Para kuhang-kuha lang yung ano, yung part na may pattern. Hindi lang kasi kita sa camera ko talaga eh. Malabo po yung ano ko eh. Pero para sa pagka sinwerte tayo, eh makabili tayo ng magandang cellphone at mabigyan ko kayo ng magandang vlog na kita talaga yung kulay ng stone. Kasi pagka nandito sa camera, light yung kulay niya eh, pag nasa camera eh. Pero pag sa personal po, dark yung kulay niya o matingkad. Yan ang ganda. Pwede rin pa ganyan. Yung kukunin po eh, yung crack na nag-heal, tapos yung may kulay yellow, yellow green, halo-halong kulay. Sa petwood naman, ganun din. Patterns din po ang kinukuha dyan. O yung mga guhit-guhit na yan. Natural design po kasi yan ng stone eh. Yan o. Yan. Masyado kasing ano eh. Masyado mahaba ito eh. Long siya na oval. Ito kasing short oval ko nasira eh. <laughs> Nadaga na ng bato, nabasag. Ano? Ganda siya oh. Yung ano, yung namang clear kasi o yung sinasabi kong parang natati ko, pang kalsedo nilang po yun. Pero sa mga jasper, sa mga chalcedony po na may ibang color inclusion or mga mineral inclusion, pwede po yan, pwede rin naman yun. Yan o. Ganda ng pattern niya, no? Diba?
Diba? Yan, so kailangan talaga kung halimbawa bibili po kayo ng machine, bench grinder, mga flat laps, kailangan nyo rin po ng templates, aluminum po na lata. Yung po kasing aluminum ang pinakamagandang pangguhit, hindi siya nabubura. Yan. So sa paggawa ng cups naman, depende po yan sa customer nyo kung gusto nila mga clear lang or yung plain. Pero mas marami po sa customer ko mahilig sa may mga magagandang pattern. Yan. Kailangan na malawak ang imahinasyon ng gumagawa ng gemstone jewelries. Kasi may mga stone kasi na ang patterns nila parang ano parang landscape. Wala lang kasi ako nun eh. Hindi pa kasi ako nakakapag-rock on sa malayo. Yung sa mga lugar na talagang magaganda ang bato. Doon lang ako sa amin, sa Bulacan. Yung mga ilog-ilog lang doon. Sapa. Di pa ako nakakalayo ng malayo eh. Yan o. Yun nga lang, syempre, yung mga rock hounders kasi, yung mga gem hunters, may kanya-kanya silang spot eh. Halimbawa ako, ang mga spot ko, Santa Maria, Marilao, San Jose del Monte, yan. Doon po ako namumulat sa mga lugar na yon. Hindi ako pwedeng lumipat sa ibang lugar. Kasi, alam mo na, yung mga rock hounders na madadamot, na sila lang ang pwedeng pumuha dun sa lugar nila. Pero, nakakarating sila sa lugar namin. <laughs> 'Di ba? Sa Amerika, hindi ganun eh. Sa ibang bansa. Share-share sila ng lugar doon. Dito lang naman ganun eh. Yung maraming greedy na peoples dito sa Philippines eh. Yan, maganda rin yung pattern yan. Yan. Pagka po, halimbawa, wala kayong customer o walang order, pwede po kayong mag-post sa FB, sa marketplace. Ang ipopost nyo po doon ay slab. Yung mga ganito na po, slab po. Kasi pag nag-post kayo ng rock, ganyan ang itsura niyan. Sino magkakagusto, di ba? May balat eh. O kung may balat man, tapyasan nyo.
Tatapyasan para nakikita yung laman. Kasi yung laman po ang binabayaran eh, hindi yung balat. Yan. Sabihin niyan, ano ba itsura ng laman niyan? Maganda ba yung pattern niyan? Yung kasi ang habol nila eh. Patterns. Yan oh, ang ganda niya oh. Yung pattern. Pwede ring oval. Yan oh. Yan. Pwede rin ganyan. Siyempre, papipiliin natin yung magiging possible buyer. Yung magtatanong sa atin, di ba? At saka dapat, pag may kausap tayong buyer or possible buyer, huwag natin babastusin. Maging magalang tayo sa lahat ng oras. Kahit na matanong sila, okay lang yan, pagbigyan mo kasi ganun talaga ang bumibili. Nagtatanong. Yan, ang ganda oh. Pwede ring mas maliit para kalahati puti, kalahati itim. Diba? Yan, ganyan po ang pagpili ng pattern sa bato. Dapat meron kang hawak na template para na-imagine mo. O, yan o. Ganyan. Pwede rin ganon. Ito, sim agate. Pag agate kasi, pag sinabing agate, ang importanteng makuha mo pagka ikaw ay gagawa ng kabosyon, eh, yung waterline. Dapat laging may waterline na kasama. Ayan o. Pwede rin ganito. Sa bilog naman, pwede rin naman bilog. Ayan o. Pero ang kulay po kasi nito sa personal, puti, clear white, tapos yung bandang itaas ay light green. Kung gusto nyo po na makuha yung green part, yung long oval ang gagamitin. Ayan o. Para may kasama siyang light green. Ayan o. Diba? Kuha yung light green sa taas. Pagka long oval. Pagka po bilog, pwede rin naman. Kaso nga lang, kailangan malaki yung cubs para makuha yung light green sa taas. Ito, Zambales Jade. Pwede rin ganyan. Para siyang natural na yin yang, no?
Pwede ring malaki. Sa oval, tingnan natin. Oh, maganda rin siya sa oval. Yan. Pagka kasi plain, parang ang gara ng kulay ng plain eh. Parang hindi siya nakakaakit. Pero pagka may pattern, kaakit-akit, di ba? <coughs> Excuse me po. Yan o. Pag may pattern talaga, nakakaakit-akit ang itsura ng stone eh. Yan o. Di ba? Ito, same agate pa rin. Ito, yung itaas na to, parang medyo may pagka-moss agate eh. Pwede natin isama yan. Pwedeng ganyan. Kita pa rin yung waterline, pero kasama din yung ano, yung moss agate. Ayan. Ito, puti eh. Kailangan maliit eh. Sira kasi yung ano ko, yung pang-pattern ko na maikling ano, nadaga na ng stone. Ang labo pati ng camera oh. Yan oh, pwedeng ganyan. Pagka kasi tuwid lang na ganyan, parang ang gara ng itsura eh, pangkaraniwan lang eh. Pero pagka pa-slant, yan oh. Maganda siya tingnan pagka pa-slant. Diba? Ito talaga, dito ako nagagandahan eh. Kasi mahilig ako mag-collect ng mga jasper na may agate. Kasi ang ganda ng mga patterns nila sa loob. Ayan oh. Ang ganda niya no. Kaso ang labo kasi ng camera ko eh. Hindi makita yung ano eh. Oh. Sa personal, ano yan eh, dark red yan eh. Sa cellphone lang siya ganyan. You know? Kumikinang-kinang, di ba? Yan oh, yung part na yan. Yan, kumikinang-kinang yan oh. Ang ganda niyan. So, yung malaking part na ito, ginawa ko pong tower eh. Sa coral naman, fossilized coral, ganito naman po ang pagkuha niya ng pattern. Siyempre, kailangan buo yung flower. Kailangan buo yung flower na patterns niya. Kasi nga, sabi, coral siya eh. Pipiliin din natin yan. Yung buo yung pattern. Tulad nito, itong pattern na to, wala to. Bukod sa maraming butas, yan o, maraming butas yan o. Sinisipsip niya yung tubig eh. Ibig sabihin po niyan, reject yan, yung part na yan. Hindi na mapapakinabangan sa anumang klase ng ano, disenyo. Pero dito sa hindi sinisipsip yung tubig, dito tayo. Dito tayo kukuha.
Yan, pwedeng ganyan, mas marami yung agate na part. Pero kung may buo na part, may buo na patterns, mas maganda. Ito kasi low quality na to. Low quality na to sa coral. Pag coral po kasi pinag-uusapan, dapat buo yung pattern ng pagka-coral. Ito kasi bulok eh. Ayun o. Natuyo na yung kabilang part kasi may butas. Ito, agatize, yun nga lang. Wala na yung kanyang ano. Wala na yung kanyang patterns na pagiging coral. Meron pa rin naman, yun nga lang, pangit. Oh. Yan oh. Oh, nabura na oh. Na, kumbaga sa ano, ang tawag namin sa ganito is nasobran sa luto ng agata or agates. Yan. So, doon po nagtatapos ang ating ano, sana may nakuha kayo na or may natutunan kayo doon sa aking topic na ano, kung paano kumuha o mag-extract ng mga magagandang pattern sa stone. Yan. Kasi hindi naman kasi lahat ng customers eh, ang gusto eh katulad nito na mga clear. Yan. Sa totoo lang po, kukunti lang po bumibili talaga nito. Kasi pinaka-common po na kulay ng chalcedony, yung kulay puti. Ang medyo pricey na kulay ng chalcedony ay pink, green, blue, at purple. Yan po. Pero yung yellow, yellow stain, white, sobrang common po niyan. Gaganda lang ang presyo nito kung mailalagay siya sa gold ring or super kintab nung magiging process niya na product na manggagaling dito. Doon lang siya tumataas ang presyo. Pero sa raw, bagsak ang presyo nito. Yung puti ah. Ito, mukha lang chalcedony nito, pero dati itong coral. Ano, kung makikita lang sana sa camera, may mga parang maliliit na flowers yan. Dating coral po yan. Na sobrang din sa Agate. Yan o. Ito parang ano siya eh, para siyang carnelian eh. Pero ang carnelian kasi may ano, may bonding sa waterline. Tingin ko dito ano to eh, chalcedony din na may limonite. Titingnan natin, tatapyasan ko. Chalcedony nga siya, o chalcedony nga siya na may limonite o iron stain. Yung kasing limonite na yan, sa labas lang yan eh. Bihira lang siya pumasok sa loob. Pagka alam po may crack yung bato, tsaka lang siya papasukin ng limonite. O iron stain. Yan. Yung sa ganito, dahil wala naman siyang magandang pattern, depende rin pag nabuksan, kasi i-slice muna yan eh. Bago ka umayaw sa isang stone, halimbawa pangit siya sa labas, di ba? Lagi ko sinasabi, pangit nga yung labas, pero kailangan pa rin buksan, tatapyasin. Pero yan, tulad yan, tinapyasan ko na. At may napapansin ako na medyo purple. Ito po kasi part na to, purple yan. Kasi ito parang puti na may halong green. Ibig sabihin, maganda yung pattern niya sa loob. So, ikikip pa rin natin yan. Pagka may humanap ng chalcedony na kakaiba yung patterns, yan, pwede. So, yun po, doon po nagtatapos ang ating kwentuhan. At yun, share ko na rin po yung aking binili. Bumili po ako online. Hindi po ito jade ha, baka akala nyo jade. Ang presyo po nito sa online is 520. Isang slab lang po yan. Wala pang isang kilo or 1/4 kilo. 520 po yan. Pero kasi umorder sa akin na sakto lang yung budget niya. Kasi pag jade po kasi mahal eh. So, para magkaroon siya ng parang jade o yung pangsalit sa jade, ito po yung binili ko. Kasi wala akong jade. Eh, wala akong ibang green, kundi jade lang. Kaya sabi niya, "Sir, baka pwedeng igawa mo ako ng pendant na gawa sa katulad ng jade, yung kulay." So, humanap ako online at ayan na nga, umorder ako sa Shopee. Yan. Nakabili ako ng slab ng Aventurine. Green Aventurine po ito.
Siyempre, hindi ako bumibili sa mga ano, yung mga hindi ko suki na tindahan. Doon ako bumili sa aking suki na binibilan po ng mga imported gems. Yan o. Pag hindi sapat ang budget mo, pambili ng jade o magpagawa ng jade na mga pang-alahas, ang pinakamalimit po na isalit sa jade ay aventurine. Kung hindi aventurine ay chrysoprase. Ano ba yung chrysoprase? Gem silica po yun, yung kulay green na chalcedony. Yung sobrang green na ano, superb. Very superb. May hawig nito pero mas matingkad yung pagka-green nun na ano eh. Ang cute. Papakita ko sa inyo sa ipa-flash ko po dyan sa video. Idudugtong ko sa video pala yung itsura ng chrysoprase. Yan, nabubulol na naman tayo. Hindi kasi ako nag-i-script. Ayoko nang may script. Kaya minsan yung salita ko bulol-bulol eh. Mas lalo naman mabubulol pag may script. Tsaka pangit kasi pag scripted. Diba? So, ayan. Yan na lang po muna. Yan o. Ganda niya no. Kita yung likod oh. Green Aventurine. Yan. Ano to eh, pakiwari ko dito, ano to? Isang malaking bilog o slab to na plate kung tawagin, tas nabasag. Para mapakinabangan, ibinenta bilang slab. Diba? So, bye-bye na po. Bye-bye!